Sige, usap tayo, Brad. Karamihan sa mga lalaki na umaasa na ang bawat text na miss kita ay may malalim na kahulugan. Pero sa totoo lang, wala yan. Balewala lang ang mga salita na yan. Pero ang mga aksyon, yan ang totoong ebidensya. Ngayon, ipapakita ko sa iyo ang limang bagay na ginagawa lang ng mga babae para sa mga lalaking tunay nilang mahal, hindi lang gusto o tinetolerate. At kapag nakita mo ang mga ito, hindi ka na ulit malilinlang ng mga pa-cute lang. Handa ka na ba? Tara. Numero isa. Siya ay nag-aalaga ng hindi mo hinihingi. Ang isang babaeng nagmamahal ay parang nagiging tahimik na tagapag-alaga mo. Hindi dahil nagmakaawa ka, kundi dahil may isang bagay sa loob niya na gusto lang makita kang magtagumpay. Naranasan mo na ba yung magdadala siya ng kape kahit hindi mo hiningi? O mapapansin ka niya na pagod ka bago mo pa man sabihin? Yung magtatanong siya tungkol sa maliliit na bagay tulad ng kung kumusta ang araw mo o kung kumain ka na ba. Walang kinalaman yan sa gender roles. Ito ay tungkol sa emosyonal na pamumuhunan. Kapag mahal ka ng isang babae, ang kapakanan mo ay nagiging instinct niya. Magluluto siya, maglilinis, mag-aayos, susuporta. Hindi dahil inaasahan mo, kundi dahil gusto ka niyang makita sa pinakamagaling mong estado. Bakit? Dahil para sa kanya, ang tagumpay mo ay tagumpay niya rin. Pero ito ang pinakamahalaga. Hindi niya gagawin yan para sa kung sino-sino lang. Hindi siya mag-aabalang gumawa ng ganyan kung placeholder ka lang. Ang ganyang antas ng pag-aalaga ay nangyayari lang kapag all-in na siya. Kaya, kung gusto mong malaman kung mahal ka niya, tingnan mo ang maliliit na bagay na ginagawa niya kapag walang nakatingin. Pangalawa, ipinagtatanggol ka niya kahit wala ka. Malalaman mo na mahal ka ng isang babae hindi sa kung paano siya kumikilos sa harap mo, kundi sa kung paano siya magsalita tungkol sa iyo kahit wala ka sa harap niya. Nasisiyahan ba siya kapag binabanggit ang pangalan mo? Pinipigilan ba niya ang mga kaibigan niya na laitin ka? Kasi ito ang totoo. Karamihan sa mga babae ay mananahimik lang kung wala silang pakialam. Hahayaan nilang hindi ka respetuhin. Pero ang isang babaeng nagmamahal, nagiging invisible sword mo siya. Mabilis niyang pagsasabihan ang matalik niyang kaibigan. Handa siyang isakripisyo ang social comfort para lang protektahan ang pangalan mo. Bakit? Dahil ang pagtatanggol sa isang tao kapag wala siya ay nangangahulugang isang bagay. Ang katapatan. Hindi ka lang isang boyfriend. Bahagi ka na ng pagkatao niya. Kaya, kung gusto mong malaman kung gaano kalalim ang pag-ibig niya, tanungin mo ang sarili mo. Ano ang sinasabi niya tungkol sa akin kapag wala ako? Pangatlo, nagiging emotional siyang eksklusibo, kahit bago pa maging kayo. Ito ay banayad, pero makapangyarihan.
Maaari mong isipin na nagsisimula ang exclusivity kapag nagka-label na kayo. Pero sa mga babaeng tunay na nagmamahal sa iyo, nangyayari ito bago pa man maging kayo. Napansin mo ba na tumigil na siyang mag-reply sa ibang lalaki? Umiiwas na siya sa mga kaibigan na may lihim na balak manligaw sa kanya. Tumanggi na siya sa mga imbitasyon na alam niyang magdudulot ng pagseselos mo. Hindi niya ito ginagawa dahil hiningi mo. Ginagawa niya ito dahil sa kanyang puso, siya ay sa iyo na. Nagiging mas pribado na siya, mas tahimik online. Bakit? Dahil ang pag-ibig ay hindi ipinapakita sa lahat, pinoprotektahan ito. Kapag sinimulan niyang bantayan ang inyong ugnayan na parang isang lihim na dapat ipagtanggol, hindi ka na lang isang option. Ikaw na ang sentro ng emosyonal niyang mundo. Kaya, huwag kang magpalinlang sa salitang di pa kayo. Tingnan mo ang pag-uugali niya bago ang kayo. Kung kumikilos na siya na parang sa iyo na siya, yan ang tunay na senyales. Pang-apat, sumasama siya sa mundo mo nang hindi nawawala ang sarili niya. Ito ang naghihiwalay sa mga babaeng nagpapalipas lang ng oras sa mga babaeng all-in. Kapag mahal ka ng isang babae, hindi niya susubukang dominahin ang buhay mo. Hindi niya kailangang baguhin ang pagkatao mo o hilahin ka palayo sa iyong layunin. Sa halip, natututo siyang sumabay sa iyo. Minsan ba'y nagtatanong na siya tungkol sa mga pangarap mo? Alam ba niya ang pangalan ng mga mentors mo? Kahit ang mga laban na pinagdadaanan mo na hindi mo sinasabi ng malakas? Ang mahalaga, hindi siya naglalaho. Hindi niya inaabandona ang sarili niya. Nagiging melodiya siya sa iyong musika. Hindi isang abala, hindi isang pabigat. Ang ganyang babae ay hindi naghahanap ng buhay na tatakasan. Naghahanap siya ng lalaking makakasama niyang bumuo ng isang mundo. At yan ay pag-ibig. Panlima, nakikita niya ang negative side mo at nananatili pa rin sa tabi mo. Gusto mong malaman kung tunay ka niyang mahal? Hayaan mo siyang makita kang nasisira. Hayaan mo siyang makita ka sa gabing bumagsak ang mundo mo, noong nag-alinlangan ka sa sarili mo, noong ang mga mata mo ay puno ng sakit. Karamihan sa mga babae, gusto lang ang highlight reel mo. Ang charm mo, ambition mo, ang pagiging attractive mo. Pero yung mga tunay na nagmamahal sa'yo, nananatili sila kapag bumaba na ang kurtina. Hindi sila atras kapag nag-open up ka. Hindi sila tatakbo kapag umamin ka ng isang pagkakamali. Sa halip, uupo sila at dadamayan ka. Makikinig sila ng hindi agad nagbibigay ng solusyon. At mapapansin mo ang isang bagay. Hindi ka niya kaawaan. Mas rerespetuhin ka pa niya. Bakit? Kasi para sa kanya, ang vulnerability ay hindi kahinaan. Ito ay patunay na nagtitiwala ka sa kanya.
Ang isang babaeng nagmamahal ay nagiging iyong salamin na nagpapakita hindi lang kung sino ka, kundi kung sino ka palang magiging. Hindi ka niya mahal sa kabila ng iyong mga depekto. Mahal ka niya sa kabuuan ng mga ito. Hindi ka niya kailanman ipaparamdam na hindi ka karapat-dapat sa pag-ibig. Kaya, ano na? Anong gagawin mo ngayon? Kung tumagos ito sa iyo, kung nakita mo, kahit isa sa mga senyales na ito at naisip mo, baka mahal niya talaga ako. Huwag ka lang umupo dyan. Mag-subscribe sa Pinoy Stoic para mag-level up. Tinutulungan ka naming mag-isip at kumilos tulad ng isang lalaking alam ang kanyang halaga. At gusto ko ring marinig ang kwento mo. Sa mga komento, itype ang salitang angkor. Dahil kapag tunay na mahal ka ng isang babae, hindi siya aalis. Siya ang magiging angkla mo. Matatag, hindi gumagalaw, hindi maikakaila. Kaya, kung nagkaroon ka na ng ganyan o naghihintay ka pa, itype ang angkor sa mga komento ngayon. Tingnan natin kung gaano karaming lalaki ang naniniwala pa sa isang bagay na totoo.